Ate, akala ko tayong tatlo lang. Bakit nandito si Lyneth?
I invited her. I think she deserves to know our situation.
Oo, oh, halika na. Upo ka na at makakain na tayo.
Um, hindi na pa. Aalis na lang ako.
Bakit? Dahil nandito lang si Lyneth?
Oh, come on, Obeng. Can you not be so dramatic?
Umiiwas lang ako sa gulo, ate. Next time na lang tayo mag-dinner. Sige na pa, mauna na ako.
Obeng.
Ah, Don Pepe, Ma'am Giselle, ako na lang pong hahabol kay R J. Total, ako naman po yung dahilan kung bakit siya umalis eh. Sandali lang po. R J! R J, sandali! Bakit mo ba ako iniiwasan? Galit ka ba sa akin? May problema ka ba?
Ayoko lang mag-isip ng masama si Carlos, kaya umiiwas ako na makasama ka sa isang lugar. Mamaya, si Annalyn ulit ang mapag-initan niya.
Ano ba sinasabi mo? Ano bang sinasabi ni Annalyn sa'yo? Tinatanong kita, ayaw mong sumagot. Anong sinasabi ni Annalyn sa'yo?
Lyneth, hindi mo na kailangan malaman yon. Ang gusto ko lang, maprotektahan siya kay Carlos.
Sandali lang. Walang ginagawang masama si Carlos kay Annalyn. Oo, kung minsan napagsasabihan niya si Annalyn. Pero dahil may kasalanan ng anak mo.
Ayos ah. Pareho talaga kayo ni Carlos. Si Annalyn na naman ang sinisisi niyo. Bagay nga kayo. Dapat lang kayo makasal.
Sandali. Sinasabi mo bang wala akong kwentang ina?
Ang sinasabi ko, sana mas kampihan mo si Annalyn kaysa kay Carlos.
Alam mo, ikaw na lang ang makapag-dinner dyan sa pamilya mo. Uuwi na ako. Aray! Aray!
Bakit ka may pasa sa braso mo? Sinasaktan ka ba ni Carlos?
Hindi ako sinasaktan ni Carlos. Anong sinasabi mo dyan?
Kung hindi ka sinasaktan ni Carlos, saan galing yung pasa mo?
Ah, Nadulas ako. Eh, tumama to sa kanto, kaya siguro nagkaroon ako ng pasa.
I don't believe you. Bakit mo pinagtatakpan si Carlos?
Ano? Tinatakot ka ba ni Carlos? Lyneth, you don't need to be afraid.
Hindi ako tinatakot ni Carlos. Dahil kung tinatakot niya ako, wala ako dito. R J, mahal namin ang isa't isa. Masaya kaming dalawa ni Carlos. Kaya pwede ba? Tigilan mo na ako. Tigilan mo na ang pangingialam sa buhay namin. Ano? Makikipag-dinner ka ba sa pamilya mo? Kasi kung ayaw mo, ako na lang.